Isipin mo ito. Sa loob ng maraming dekada, ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay umaasa sa mga lumang barko, donasyon mula sa mga kaalyado. Mga second-hand na sasakyang dagat na tapat sa serbisyo, pero madalas ay problema sa maintenance at laging kapos sa piyesa. Pero ngayon, may malaking pagbabago. Unti-unti na tayong humihiwalay sa pagiging umaasa at pumapasok sa isang bagong yugto ng pagiging tunay na independent. Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Ngayon, muling binubuksan ng Pilipinas ang isang makasaysayang programa, ang Self-Reliant Defense Posture o SRDP. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., naisabatas ito bilang Republic Act No. 124, ang SRDP Revitalization Act. Hindi lang ito patakaran. Isa itong malinaw na hakbang para tayo mismo ang gumawa ng ating mga kagamitang pandepensa. At ang unang bunga nito ay isang proyekto na naglalaman ng pangarap ng bansa. Ang paggawa ng bagong landing craft dito mismo sa Pilipinas. Hindi lang ito barko na sasakay ng sundalo. Isa itong versatile na sasakyang pandagat na gagamitin ng Philippine Navy's Sealift Amphibious Force. Kaya nitong maghatid ng tropa, armored vehicles, at mabibigat na kagamitan sa mga malalayong isla. At sa panahon ng kalamidad, ito rin ang magiging pangunahing sasakyan para magdala ng relief goods, humanitarian aid, at tulong sa mga apektado. Mas mahalaga pa rito, hindi ito binili sa ibang bansa. Gawa ito ng mga Pilipino. Mula sa disenyo, welding, at konstruksyon, lahat ay galing sa kamay ng mga inhinyero, naval architect, at manggagawang Pilipino sa Naval Shipyard. May mas mataas itong kapasidad sa karga, mas mabilis na sistema para sa loading at unloading, at mas angkop sa kondisyon ng ating bansa. Pero higit pa sa teknolohiya, mas malalim ang epekto nito. Una, trabaho para sa libo-libong Pilipino, mula engineer hanggang welder. Pangalawa, pinatitibay nito ang ating sariling industriya ng paggawa ng barko.
At pangatlo, binibigyan tayo nito ng estratehikong kalayaan. Hindi na tayo palaging nakaasa sa ibang bansa o nakatali sa political pressure mula sa mga dayuhan. Kung naniniwala kang mahalaga ang ganitong hakbang para sa tunay na kalayaan ng Pilipinas, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-comment ng iyong opinyon, at i-share para mas marami ang makaalam. At syempre, mag-subscribe para sa mas malalim pang diskusyon tungkol sa ating pambansang seguridad. Sa paglalayag ng barkong ito, hindi lang bakal ang binubuo. Isa itong simbolo ng determinasyon, kakayahan, at pagsasarili ng mga Pilipino. Mula sa pagiging dependent sa mga second-hand na barko, ngayon ay nagsisimula na tayong tumayo sa sariling paa. Ang mensahe ay malinaw. Ang hinaharap ng ating depensa ay nasa ating mga kamay.